Hi guys, good morning. Katapos ko lang maglinis sa loob ng bahay. Tingnan nyo naman ginawa ng ibon. Dalawang papaya na naman yung hinog. Ay nako. Tatlong araw na si Asis na hindi nagmamasada. Paano eh? Ay nako, sakit si Asis. Gagalit nga ako. Nagbubunot sila ng pang ano. <clears throat> Nagagalit ako kasi siya din naman kasi ang gumagawa kung bakit siya nagkasakit eh. Diba nagholi, nagbasagan ng itlog, imbis na maligo, binasa kalahating katawan hanggang ulo. Saka nag-inom. Umuwi one thirty na madaling araw. Sinong hindi sasakit ang katawan, sasakit ang ulo. Ma, kaya nainis ako kay Asis. Tigas ng ulo. Porket holy. Pinagbabawalan ko siyang uminom dahil sa hindi siya makatulog. Tapos gagawin pa rin yan. Tigas ng ulo talaga eh. Kaya ako nainis kay Asis. <clears throat> Ah, nagbubunot sila oh. Ng pantanim. Napatraktor na pala to ah. Dalawa. Sa amin na lang yung nahuli. Kasi hindi naman kami, hindi naman sila pwede magpatraktor kasi ito dahanan. Ginawang daanan ng traktor. Oh. Ang init, wala silang payong. Bubunot ng ano, pangtanim. <clears throat> Yeah. Sayang to oh, tinanggal na ni Ama. Ulam din to eh. Oh, yung buto nito, ulam din, sayang. Masarap naman to. Papakain sa ano, kambing. Pero sayang, ah, pwede kunin. Harvest, buto lang ang kunin. Broad beans. Hmm. Tingnan natin. Oy! Gustong sumama kay Ama, ang init-init. Ah, hindi yata pwede. Kasi yellow na eh. Kailangan white. Kailangan ganito ang... Saglit lang.
Ay, nako. Ganito, kailangan ganito. Ni? Yan. Ay, nakikita nyo pa ba? Oo, dapat ganito siya. Sayang. Tanong ko nga kay Asis kung pwede kong i-harvest to. <clears throat> Ganito dapat oh guys. Sayang kasi oh. Ang dami. Eh? Sayang yung buto niya. Masarap to eh. Busy na sila magtanim dun ah. Si Ama mag-isa dito. Hmm. Busy sila magtanim dun. Oh. At si Ama, Ama. Tara, mag-isa lang si Ama. <laughs>
Ih, golden na.
Marami nagtatanong bakit tuyo yung ano, kuhanan ng ganito. Kasi guys, mas mahirap siyang kuhanin pag matubig. Kasi sa atin may tubig, dito naman kasi tuyo. Ang dami na nagtatanim doon na. one, two, three, four, five, anim ah. Kapag, ah, nakapagtanim na rin pala dito. Nagtanim na pala sila dito. Kami na lang talaga na huli nagtanim ng palay ay. Huling-huli kami ay.
Ito हो छैन अब।
Ay, may ganyan si Ama para tanggalin yung lupa. Oh, oh, bantayan natin si Ama ah. Tanim siya ng ano, ay kukuha siya ng palay. Mm. Tapos tatalian. Mm. Magtanim may di biro. Buti pa sila nagtatanim na. Tul mami boyo. Tul mami boyo.
Nisa.
Nisa. Nisa Didi. And my Ju. Nai.
आमा।
Ah. Tinta.
Papa. Papa. किन हो पापा? मुसी मुसी।
Hmm. Mas mabilis siya hugutin kasi kapag ano, walang tubig. Hmm. No ah! You cannot go there. Hot. Hmm. Sige, itsura naming mag-ina. Hmm. Oh. Kasi nainis siya na pumirmi sa loob bahay. Kaya gusto niya sa labas. Buti na lang kamo, hindi masyadong mainit itong araw ngayon. Hindi siya gaanong mas, ma, hindi masakit sa balat yung araw. Hapon na kasi. Hindi naman tayo makatulong magbunot-bunot. At meron naman tayong tonton eh. Hmm? May tonton tayong binabantayan. Nandito tayo sa supermarket. At tayo ay mag-uunti-unti magbili ng no. Mag unti-unti tayo magbili ng kakailanganin natin para sa get basket, Asher. Para sa birthday ni Tonton. You go this side.
Pasta.
No, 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 no. We're not gonna buy pasta. Ano?
You said we will buy pasta.
Spaghetti pasta, not this kind of pasta. This one, this one, this one. five hundred, bali.
One hundred.
One kilo. This one, five hundred.
No, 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 not too much.
Do you think five hundred is enough?
Yeah, they will maybe not gonna come.
How did you know?
I know.
How did you know? Asher, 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 Asher.
Don't cook too much food. I'm not gonna cook also cook too much.
And
Ketchup.
ketchup.
Better you buy small,
Because this one is spicy.
buy small one and I make buy alone.
<coughs> I think this one better. This one, oh, the, kaya lang druk kasi siya. Hindi siya, ano, hindi siya ganun kasarap ang druk. Asher, come here. They don't have big one, Papa, oy. Asher, come here. Ni hot. Hot. Uh, this one.
Come here. Baka mamaya yung mahanap yung spicy ay. Parang yung niluto namin dati kina ano, spicy ba naman yung nadampot namin. Ay! Ay! Basmati. Basmati rice.
Tin yaar.
This one, the Dumalay, basmati. Bir ah, biryani ah, oh. How many kilo? How much? How many kilo one packet?
Should be this one for pulao rice.
Pulao? Where pulao?
This one.
Ah, this one for pulao.
Hmm.
This one enough.
Not very big.
Five kilo.
Too much expensive.
How much?
No packet packet.
This one also pulao ah.
Uh-uh.
You check ah. One four.
One four zero zero.
One four. Which one?
This one. Mommy, this one.
This one.
This also also.
This one also for pulao.
Mm.
Yes.
Eh, this one not for pulao. This one.
Also pulao.
This one not for pulao.
Also pulao.
Why did this one? One ninety-five. Two, four, six, oh, four, four packet, eight hundred.
This one. This one. Okay, take
How many kilo you will cook? Three kilo is enough?
three kilo na.
Asher, come. Magpupulaw si Asis kasi magchi-chicken curry kami at saka yung ano, saka anong tawag doon?
Asher! Asher!
Sukuti.
Mm.
You will cook sukuti, ya? The ano, yung carabao meat?
Mm.
Ah, put. One, two, three. Spices, spices. Spices for your ano, seasoning. Ay, spices. Si- spices para sa ano.
Not here.
No, on this side. There. Over there.
Always.
The spices there. There.
The one that one you want.
What spices you need?
This one, one.
Basma, ano?
This one, this one.
Ah, ghee. Ghee. Asher. Ghee. Masala. Masala. Chicken, I meat masala, chicken masala.
This one, no. <clears throat> Wala dito yung bundle-bundle. Buy one, get one free. Wala. Wala dito yung bundle nila. Bring there. Papa will choose seasonings.
Mommy, this one, you like this, that one, yes?
Masala. You already have masala masala? Meat masala, chicken masala. You have chicken masala? Turmeric. Hmm. So, yan. Palengke lang tayo ng konti. Ah, ano?
त्यो पनि हो त सानोमा।
There's no sano. This one twenty. This one twenty-five. You get prawn, Asher.
No?
Oo.
Okay.
Prawn, prawn. Kailangan pala natin ng prawn. Where are you going? Where's prawn? Uy, where are you going? Shh, come here. Asher. Ito yung kinuha ko dati na soya sauce namin. Okay naman siya. Asher? At saka vinegar. eighty-five eighty. Oh, di ba mas mura to? Hmm. Nasaan yung prawn nila? Kailangan ko ng prawn, yung parang pinakachichirya sa pagkain ba? Kasi nga, Nepali nga kasi ang luto ng pagkain ng handa ni Tonton. Bali, magluluto lang ako ng hiwalay na pagkain ng mga Pilipina na pupunta.
No.
No more? Next time again? Ang importante lang yung mga iba.
Important thing buy already.
Oo.
For the काजु छैन रहेछ।
Ah, yes, Papa. Oy, for your pulaw. Ah, Asher. Here.
काजु हुन्छ।
Ah, this one. Ah.
Not no not
Which one?
Only kaju?
This one three hundred?
I don't know. I cannot see.
three hundred.
Na, ano? Ano pa? This one. This, this, this is Papa ah. The mix.
Papa not allowed to eat the coconut here.
Mommy,
Oh, they don't eat the coconut?
Don't put.
Ah, there. Yes, prawn. One. How much one prawn? Ah, sir, you, ano, this one original. You choose the other
Hey, hey, choose now.
veg. This one, oh, the veg cracker, the white one.
Choose, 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 choose.
Ah, yes, two, two veg, two white, and two veg, veg.
I do
Ah, tama, veg.
No, enough.
Vegetarian. Ah, ah, ah.
want this one.
No, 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 no.
Enough.
Uy.
I can't carry.